Mao na maluto nito.
Hello po, magandang araw po mga Choy, no? At welcome back pong muli sa ating YouTube channel. At for today's videos mga Choy, meron po tayong inihandang five hundred pieces po na manok, no, na order po sa atin mga Choy, at tayo po ang magluluto nito mga Choy, no. Ah, panoorin niyo po kung paano po yung ginawang paghahanda natin ng manok na ito mga Choy. Ayan po mga Choy, no, ah, pagkatapos po natin hiwain itong mga inihanda po nating fried chicken na lulutuin mga Choy, hinugasan po natin siya, no, para um, malinis po ang ating fried chicken, ano. Ayan, ayan po, medyo malaki po yung hiwa natin.
Joy! Ito lang madali mga Choy, maghugas ng manok mga Choy.
At meron din po tayong katulong, ano, na isang chicken choy natin na uh, subscribers natin mga Choy.
Marinate natin yung ating five hundred pieces na manok po, no?
Shout out po sa ating kasamahan, no, si uh, Brad Clifford.
Magsugod ka sa kamay na bro.
Uh, shout out sa iyo. Ayan po, naghanda po tayo ng isang malaking lalagyan po, no, para magkasya po natin lahat ang five hundred pieces.
Ito muna sa vlog, gihat na.
Kasya po lahat sa uh, lalagyan po para maisa po natin siya ng marinate mga Choy, no. Ayan, naghanda na rin po tayo ng premix at kung makikita nyo po dyan mga Choy, uh, nakalagay po yung per kilo po natin, no, ng mga ingredients po natin sa mga natatanong, sa mga baguhan nating mga subscribers uh, na patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Shout out po sa inyo lahat, ano. Makikita nyo po dyan ang ating mga recipe po na makakatulong po sa ating paghanap buhay at pagninegosyo. Yan po mga Choy. At ayan, uh, unti-unti po natin nilalagay, hindi po natin hinahalo lahat, ano, para uh, hindi po madurog yung mga laman niya mga Choy. Yan lang po yung sikreto natin sa pagmamarinate mga Choy, ano. At kung napapansin nyo, yung mix na nilagay natin, natimbang na po natin yan mga Choy para hindi na po tayo mahirapan. Ita-times nyo lang po yung ilang kilo yung manok at saka yung ingredients na ilalagay nyo para hindi na po kayo mahirapan mga Choy na mag uh, tansya-tansya ng mga ano nyo, ng mga ingredients po ninyo mga Choy. Gaya po ng ginagawa ko, oh, kung ganito karami yung marinate na gagamitin nyo. Pero kung meron po kayong stainless na palanggana na malaki, mas maganda po mga Choy yung palanggana malaki. Stainless po para madulas po siya at saka madali pong haluin mga Choy.
Ito sa akin po kasi uh, ginawa ko na to kasi imamarinate ko pa po ito ng mga uh, ilang oras o mga tatlong oras o apat na oras po mga choy bago po natin lutuin para yung uh, ingredients po na nilagay natin is lumuot po sa laman, no, sa loob po ng manok para lalo pong lumasa ang uh, fried chicken natin at bumango po sa nilagay po natin mga ingredients po mga choy. Ayan, uh, shout out po sa inyo lahat para, para po ito sa mga uh, gusto pong matuto at maghan- maghanap buhay, ano, saka magninegosyo, mga O F W po natin na mga kababayan, ano, uh, sa ibang bansa po na patuloy na, na naghahanap buhay dyan na gustong umuwi ng Pilipinas at, at makapag-umpisa po ng gantong pagninegosyo. Maganda po ito sa uh, pasimula po mga choy hanggang makuha po natin ng mga teknik at mga sekreto po sa pagpa-fried chicken mga choy. At masasabi ko pong napakaganda po ng kitaan dito mga choy. Sa samahan na natin ng sipag at tiyaga at huwag po tayo mawala ng pag-asa, ano. Hanap din po tayo ng magandang location para maganda po yung ating income mga choy. Marami pong mga nagtuturo po ng fried chicken mga choy, no? At para hindi po kayo uh, mahirapan, pwede nyo pong ano, i-try nyo po, i-try nyo po yung iba't ibang recipe kagaya po ng uh, ginawa ko po nung araw, ano, nung nag-umpisa pa lang po ako. At saka nag-discover din po tayo, no, para makuha po natin yung tamang panlasa ng ating mga kababayan, no, yung uh, panlasang Pinoy po, ano mga choy. Masabi natin patok na patok po sa pagninegosyo mga choy, no. Pwede po natin masubukan ang lahat ng mga tinuturong mga recipe. Ayan, para tayo na rin po ang makakapag-decide kung saan po tayo mas prepared po o mas maganda po.
Ito po yung nagawa nating mga uh, premix, uh, premix, uh, breading mix mga choy, no. Ito po, ah, nagawa na po natin. No? Uh, naglagay tayo ng crispy fry at saka onion, onion powder at saka garlic powder at saka konting curry powder. At ang gagawin po natin sunod ngayon mga choy is yung ating butter po. Panoorin niyo po mga choy. Yan, naglagay tayo ng tubig.
At sa puntong yan mga choy, gumawa na rin po tayo ng uh, butter po natin, ano mga choy. Yan po, at basic na basic po at palagi po natin ginagawa yan at ginagamit po natin sa ating mga tindahan. Handa po tayo ng tubig, tsaka yung premix po natin, ano, yan po yung, kasag-, yung uh, kadalasan hinahalo po natin sa ating butter po na ginag-, na ginagawa po.
Ready mix. Gaya na sabi ko ng mga bag natin, mga nakaraang vlog natin, tansyahin na natin yung ano,
At saka para magdagdag din po ng konting aroma, nilagay po natin yung premix natin, ano.
lapot.
Ayan, yung may timpla na po na harina. Ayan, tatansyahin nyo lang po kung gaano po kalapot yung gusto nyong lapot ang makuha nyo mga choy. Nasa inyo po yan, ano, mga choy. Ayan, halo-haloin nyo lang po hanggang sa ma-dissolve po yung uh, premix na nilagay po natin mga choy. Yan lang po yung sikreto mga choy.
At makikita nyo po ang mamaya-maya po, ah, maganda na po yan. Pagkatapos po natin uh, i-dissolve yung harina dyan, dyan, dyan po natin ilalagay yung manok natin, no?
Sultan.
Para ilunod natin dyan, tsaka eh, harinahan natin mga choy para gumanda po yung texture ng ating fried chicken mga choy.
Halo-halo lang mga choy, no? Hanggang sa makuha natin yung tamang lapot. Ano?
Haluin lang po natin hanggang sa ma-dissolve po yung harina mga choy, no? Ang iba po gumagamit po ng uh, color po, no? Sa atin pwede din po tayo maglagay niyan. At nakabili din po ako ng food coloring, ano.
Tsaka yung ano natin, uh, food coloring na uh, yellow.
Konti lang po yung ilalagay natin para magdagdag po ng kulay sa ating uh, manok.
Konti lang mga choy para
Ayan mga choy. Konti lang po, no? Kasi di naman po mas uh, maganda kapag marami masyado, masyadong uh, kulay yellow yung manok natin.
yan, yan.
Yan po yung kulay po niyan is lemon yellow po mga choy, no? Kung bibili po kayo. Uh, ganyan lang po, okay na po yan mga choy, no? Para dagdag kulay, kulay lang po sa ating manok. Ang golden brown po mga choy. Yan lang po yung sikreto natin dyan mga choy, no? Halaluin na natin mga choy hanggang sa matunaw po siya, no?
Ayan, ganitong sticky, okay na yan mga choy.
Ayan.
Ito yung mga ano natin. Uh, lalagyan ng mga manok natin, ano? five hundred pieces mahigit.
Ayan, naghanda na rin po tayo ng uh, uh, mantika po, no? Uh, dalawang kawali po yung gagamitin natin para po uh, madali pong maluto natin yung five hundred pieces mahigit na manok. Yan po. Ito, kulang-kulang po ito mga six hundred po, six hundred fifty or six hundred po kasi sobra po yung hiwa namin eh. Kasi hindi naman kasi magka, uh, pare-pareho ang laki ng manok. Tsaka yung hiwa natin ng isang kilo, ang isang kilo manok dapat ang hiwa namin is eight pieces lang. Kaya minsan pag may malalaki umabot po ng sampu hanggang siyam po. Yan po. Dalawang kawali po yung ano natin, yung handa natin na uh, mantika po at saka tsaka po ano sa kawali po, no. Yan po para madali po tayong uh, madali pong maluto natin yung five hundred. Umpisa na po natin mga choy ng pagluluto natin, no. Uh, panoorin niyo po at uh, comment po kayo mga choy, no, kung uh, patok po sa inyong mga paningin ng ating ginagawa. Kung nagawa na, na rin po yung gantong pamamaraan, ano pong masasabi niyo mga choy? At shout out po sa inyong lahat, sa mga kababayan natin, no, sa mga uh, uh, nagko-comment. Hindi po natin ma-reply, no, dahil po busy po tayo mga choy, pero hayaan nyo, magkakaroon po tayo ng shout out po, no, sa lahat ng ating mga um, papa-shout out na mga ka-chicken choy natin.
Ayan. Uh, huwag niyo po sanang kalimutan, no, i-like at i-like at i-subscribe po ang ating YouTube channel sa mga baguhan po, ano. At sana po makatulong sa inyo yung ating mga ginagawang uh, pagninegosyo. Ayan po, kinamay ko na po, no, at malinis din po yung ating kamay para po mas prepared po tayo, yung mas maganda po yung galawan kasi kapag may, may mga plastic yung kamay natin, mahirap po gumalaw. At nag naghugas lang din po tayo na maigi para uh, maganda po yung resulta mga choy.
Maya lang yun. Aron di kay ma bang di kay ba.
At saka kung maglulunod kayo mga choy, no, huwag niyo pong i-overload yung manok natin para hindi po uh, magdikit-dikit siya at saka hindi po mawala yung pagka crunchy niya mga choy, no.
One, two, three, five, cinco.
Ayan, tamang-tama lang po yung ilalagay natin, huwag natin i-overload masyado. At yung ginawa ko po is twenty-five twenty-five lang po yung nilulunod ko para makagalaw po yung mga manok pag hinalukay natin mga choy, no.
Kay kaldero ani. Bawa na nato.
Yan. Maganda pong negosyo ito yung mga ginagawa natin mga choy at magagamit nyo po ito. Matututo po kayo kapag nanood po tayo ng uh, maigi po, ano mga choy. Sana po uh, makatulong din to sa mga ano, sa mga hindi lang sa mga baguhan, pati na din dun sa mga nagninegosyo na po ng F C, no. At sana uh, matuto tayong uh, tumanggap ng pagkakamali at saka matuto din tayong tumanggap ng hindi lang puro ano, hindi lang puro papuri. Meron, pag meron sinabing hindi maganda at alam nating tama naman, tanggapin natin mga choy, no. Yun ang sikreto sa ating uh, pagninegosyo mga choy. Para kasi minsan may mga customer tayo may nagsasabi ganto, ganto, ganyan, ganyan. Siyempre dapat baguhin natin kapag alam natin tama naman sinasabi niya. Ganun po kasi kami nung nag-umpisa kami. Kaya nakuha natin yung, yung tamang timpla po ng ating fried chicken mga choy. Ayan, dalawang kawali po yung ginamit natin para mabilis po ano. At yan po yung sikreto sa ating ano, sa ating kalan ano, double uh, triple burner po yan para masyadong makontrol po natin yung apoy. Dapat nakokontrol po natin yung apoy kapag nagluluto tayo. Huwag tayong huwag natin lalakasan masyado kasi kapag masyadong malakas naman yung apoy natin, ah, maaaring ang tendency niyan, ang labas luto, ang loob hilaw. Kaya alalay lang po tayo sa apoy. Saka natin i, i ano, ilalakasan yung apoy kapag alam natin medyo luto na siya. Yan, para maluto din yung loob niya mga choy. Tsaka gamit tayo ng pantusok para yung mga paa, yung mga thigh part, alam naman natin yung uh, matagal yan maluto mga choy. Ayan, nakikita nyo na po. Napakaganda po ng kulay niya mga choy, golden brown po ano. Ayan. Napakaganda po ng luto mga choy.
Di na maano tabog.
Sabay-sabay na po maluluto lahat yan mga choy ano.
Ay lakay.
Ayan.
Yan. Napapansin nyo mga choy, tinutusok ko po ano para may mga basa po kasi na part sa loob, lalo na yung mga hita at saka yung mga thigh part po. Yan, luto na po siya mga choy. At uh, nilagay po natin sa bilao para ma lumamig agad ano, kasi ipapack lunch po natin. Lagay po sa pack lunch ito eh. Yan mga choy. At sinamahan din natin ito ng gravy mga choy. Gumawa din po tayo ng uh, marami pong gravy dito para uh, tamang-tama yung uh, part niya ng ating fried chicken mga choy.
Luto na siya, bro. Luto dyan eh.
Ang papuwag maayo ba para
Sa mga ganitong negosyo mga choy, no, kailangan lang ito ng tiyagaan mga choy. At hindi po natin kailangan madaliin ang lahat ng mga bagay. Kailangan niya ng konting sipag at tiyaga
Ang paa lang yun, sa part.
para makamit natin yung inaasam natin mga uh, pangarap sa buhay mga choy.
Alar. Ay, dadagalan dos. Dos.
Malalaman po natin kapag luto na po yung fried chicken natin mga choy, no? Yung hindi na po maingay, tsaka nakalutang na. Mga senyales na luto na po yung manok. Yan po. Kapag araw-araw natin ginagawa mga choy, yung lalo na kapag observance tayo, o, o mahilig tayo mag-observe, malalaman natin yung mga bagay-bagay ano. Ayan. Lalo na kapag gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo matuto, eh madali pong makabisado yung mga bagay kapag gusto natin matuto mga choy. Ayan, hinaan ko po yung apoy para hindi po masunog yung ating uh, fried chicken kasi hindi natin maha, mahaon ng lahat eh, sabay-sabay. Unti-unti lang kasi hindi, hindi rin po natin sabay-sabay na nilunod eh, no? May mga part po tayo na, na huli ng lunod. Ayan, pero hindi gaano kalayuan ang distansya mga choy. Sa mga magnenegosyo mga choy, no, uh, hanap lang po tayo ng magandang location po para magkaroon po tayo ng magandang pwesto. Yun po kasi yung importante, no, yung location po natin, no. Bago, bago po yung pangalawa na lang po yung sarap ng fried chicken natin. Ayan mga choy. Hanap tayo ng magandang pwesto. Yun po yung pinaka the best mga choy. Pag maganda yung pwesto mo, maraming tao, at uh, pangalawa na lang yung ano, lasa niya.